So ayan guys, dikdikin lang natin to guys. Magluluto tayo ngayon ng isdang ginataan na may sili. Yan, hindi masyadong maanghang guys kasi hindi pwede sa anak kong lalaki. At may ano siya, <clears throat> may peptic ulcer siya. So, dikdikin lang muna natin hanggang sa ano siya, madurog siya. So, ito na yung dinikdik natin guys. Yellow siya kasi ano, may turmeric siya. Ayan, so nagpainit na rin tayo ng kawali. Ayan, nagpainit na tayo. At ang gagamitin kong mantika dito guys ay yung pinagprituhan ko ng isda para malasa siya. Kunting mantika lang. So ayan, lagyan natin ng kunting mantika. Yung ginamit ko mantika kanina guys. Bakit ganun yung kulay? <laughs> Kunti lang guys. Ayan, mainit na yung ating mantika. Ilagay na natin to. Ayan. Kunting ano lang guys. Agoy. Igisa muna natin siya guys para ano, kailangang <clears throat> labas na yung bango niya para ilagay, ilagay natin ang ating gata mamaya. Yan, igisa muna natin ng konti. Yan, haluin lang natin guys. Hindi pa yan ano guys. Tingnan natin kung ano siya. Maging tostado na siya ng konti bago natin siya lagyan ng gata. So habang magluluto pala tayo guys, mag-shoutout po ako sa mga O F W na nagtatrabaho sa malayo. At meron din akong sasabihin na sana alagaan nyo yung mga sarili nyo at huwag magpakabulag sa pagmamahal ng isang tao na hindi naman deserve sa inyo. Meron kasi akong nalaman guys na ano, merong nagsabi sa akin na nagtrabaho siya ulit sa abroad para daw makasuporta doon sa boyfriend niya. Sabi ko, hala, boyfriend mo pa lang at suportahan mo na. Yan ang mangyayari sa'yo. Lagi daw siyang nagpapadala ng pera. At totoo naman guys kasi binigay niya sa akin ng resibo. Nakita ko nga eh kung magkano yung pinapadala niya. Ang advice ko lang sa kanya at saka sa inyong mga O F W, wala naman pong ano, wrong doon sa mag, uh, tumulong kayo. Kaso lang, isipin nyo lang na sana magtira din kayo sa mga sarili nyo kasi kayo po ang napapagod dyan sa pagtatrabaho. Pinagpaguran nyo po yan. At kung uuwi man kayo sa Pinas, may magagamit pa rin kayo. Kaya huwag kayong padala ng padala, lalo't lalong nasa hindi nyo pa nagiging asawa o mga anak. Isipin nyo, pag uwi nyo baka wala na kayong makikita o matira man lang sa inyo. Eh, hindi mo man maano yung lalaki kung talagang totoo nga sa'yo, di ba? Kaya ingat-ingat lang po mga kabayan at mga ka-O F W.
So, ayan guys, yun na, ito na yung gata ko at ilalagay ko na. Buhos na natin ang gata natin guys. Ayan. Gandang kulay niyan guys kasi may ano siya, may turmeric siya. Ayan. Haluin natin ng konti. Pakuluin ko lang muna guys bago ko lagyan ng tubig at saka bago natin ilagay ang ating isda. Yung pritong isda natin. Yan. So, ayan, nakulo na guys. Ilagay na natin yung tubig. Ayan, buhos na natin. Yan, another pakulo. Another pakulo mamaya guys bago natin ilagay ang isda. Masarap to guys. Creamy na maanghang ng konti kasi may sili siya. Yan, pakuluin muna natin. Ayan guys, kulong-kulo na siya. So, lagyan natin ng pangpaasim guys ito. Hindi naman to sampalok guys. Ano lang siya. Iwan ko dito lang to sa Malaysia eh. Yan, konti lang guys. Uh, para hindi masyadong maasim. Yung may asim lang siya ng konti. Parang kilikili lang yan guys. <laughs> So, ayan guys, nakulo na nga siya. Ilagay na natin yung ating isda. Isa-isa lang guys. Yan. Lagyan natin siya. Anim na piraso lang to siya guys. Tatlo lang naman kami. <laughs> Tigdalawang piraso kami. <laughs> Ayan. Haluin ko muna siya guys. Para ano, mano yung kanyang sabaw. Hindi naman siya masyadong tortado guys yung isda. Uh, mild lang yung pagka-prito. Hindi naman din masyadong mild kasi baka madurog yung isda. Ayan. Kulo muna natin guys. Yan. Kasi nagsasawa na tayo sa prito-prito guys. Kailangan din natin mag-isip kung paano natin gawin yung ating mga isda. Para yung mga bata eh, hindi mag-ano na prito lang na ng prito. Yan, ganyan. May konti siyang sabaw. Patuyuin muna siya natin ng konti guys para mag-absorb yung kanyang lasa sa isda. Ganyan lang guys. Ganyan lang kasimple guys. Simpleng-simple pero masarap.
Yan. Yan na yan ang niluluto natin guys. Patayin na natin yung apoy para ano, ready ready na siya. Ayan guys. Yan ang ating ginataang isda na maanghang. Ganyan. Sarap guys, no? Makakarami kayo ng kanin nito guys. Kaya subukan nyo rin guys na magluto ng ganito. Simple lang naman po ang mga paraan niya. At yung mga ingredients.